Morning. Good afternoon mga guys. Pista dito sa San Bartolome mga guys, sa Malabon ito. Traffic traffic na mga guys. Kanina pa akong alas tres trenta, ngayon naabutan na na po ng uh, alas singko na mga guys. Haba ng traffic mga guys. Sarap ng mga pagkain. Ayan mga guys, oh. Sus, Maria, so, ano ng traffic ito? Parang mga kuto. Di pa makauwi-uwi nito. Naipit na ako dito mga guys. Ayan ang mga guys, ang sitwasyon dito. Hmm. Ayan mga guys, napakaraming tao. Dahil pista dito, hanggang madaling araw ito, bukas, konti na lang mga tao dito. Sabay pagkatapos nito, tanggalan na lahat mga tinda dyan. Hindi naman matagal yan dyan. Ang madaling arawan lang dyan ang uh, ano ito guys. O, ayan mga guys. Napakahirap magtawid dito mga guys dahil sa traffic na to. Shout out sa mga lahat ng mga nadadaanan kung itong mga nararanasan sa mga hapon ito. Kung gusto mong lumipad, sige lumipad ka na lang dahil masakit sa tainga ang mga pagpipit-pipit-pipit mo dyan. Shout out sa inyo mga guys. Ganito ang sitwasyon. Yung mga ganitong pagkabilaan sa lubungan mga guys. Ayan, maganda ang sasakyan mo. Sige, lumipad ka kung gusto mong lumipad. May ano, gulong ang iyong sasakyan kaya di pwedeng lumipad. Gusto mong paliparin, paliparin mo na. Sagasaan mo na lahat yan. Ayan, gusto mo. Mamadali ka. Ayan, porket maganda ang sasakyan mo. Isang bangga mo lang yan, kahit milyon yan, wala na yan sa mga kayabangan mo. Mamadali ka. Ayan mga guys. Oh?
Dalawa na, one fifty, dalawa na, one fifty,
Tingnan nyo. Dito rin, ganun din. Oh, kailan pa kaya ito makarating?
na lang. Natin natin, fifty na lang, fifty na lang.
Nakaw, naubos ng oras ko.
Yung punda natin, twenty twenty na lang, twenty twenty na lang.
At least natapos man pa rin ang aking tinda ng mga assorted ko.
Natin natin, fifty na lang, fifty na lang. Yung punda natin, twenty na lang, twenty twenty na lang, twenty.
Salamat sa Diyos, salamat sa mga nagbili. Shout out sa inyo lahat.
Natin natin, fifty na lang, fifty na lang.
Ayan mga guys.
Yung punda natin, twenty twenty na lang, twenty twenty na lang, twenty.
Ayan oh.
Budget natin natin, fifty na lang, fifty na lang.
Ayan.
Yung punda natin, twenty twenty na lang, twenty twenty na lang, twenty.
Mm. Mm-hmm.
Budget natin natin, fifty na lang, fifty na lang. Yung punda natin, twenty twenty na lang, twenty twenty na lang, twenty. Budget natin natin, fifty na lang, fifty na lang.
Oo mga guys.
Yung punda natin, twenty twenty na lang, twenty na lang.
Woo, kaburol-burol na. Kailan pa ito matapos? Nakaligtas dito sa ganitong sitwasyon.
Mm. Hello guys. Guys! Mm. Guys, mga ka-idol. Nagka-traffic-traffic na. Nagkaburol-buhol na. Lagi na lang ganito ang sitwasyon sa hapong ito. Hello. Ano naman, mag-aatras. Mm, nice, salamat. Nahaya-hayaan. Oh, dito na naman, gano'n na naman. Ay, sus, Maria Jose. Butang gabi. Ka-idol. Mm. Dahil pabaan ng sasakyan, abutan ng ulan. Jesus Maria Jose. Mga mga ka-idol. Mm-mm. Mm, yan na. Hirap magbike. Hirap magtinda. Ganitong sitwasyon. Mm. Dito na ako dadaan. Paakyatin na dito. Papakyat na. O yan, para makadaan na. Hmm? Ayun, hanggang Concepcion na ito mga guys. Wow, sa mga malalaking sasakyan na ito. Hello guys. Oh. At least nakatapos ako kailangan. Ay, iyan na guys. Iyon na. Nagtama na mga guys. Oh, maipit na tayo nito. Hanggat gabi. Nandito na ang mga santang ito. Ayun na. Kabila na siguro. Kabila na. Ganon din sa kabila. Mga idol, ganon din sa kabila.
Sige, kahit sa ato ba dyan?
Hmm. Dito na tayo. Traffic na kasi inikot ang Santa. Inikot ang mga Santa dahil pista dito sa San Bartolome mga guys. Ayan naman nakakita ng traffic ang poster. Ayan mga guys. Ano yan? Magbabalik na naman ako. Sa hirap na ganitong sitwasyon, kailangan natin pagsikapan at pagtiyagaan. Dahil burol-buhol na ito. Sigurado mga ka-idol. Ayan, maabutan tayo ng traffic. Traffic, traffic na. Ayan. Sana hindi maabutan dahil nandoon pa lang. Oh, maluwag-luwag dito pagkasalubong. Ayan, dito na straight ako sa aking amo. Makabili ako doon. Okay na.
Ayan. Maikot ito. Napakahaba hanggang hulo. Ay maabutan tayong traffic. Iyon ang pinakamasaklap pag naabutan tayong traffic. Naabutan na nga ako. Ah, alas tres trenta. Inabutan ako alas kwatro. Hanggang mag alas singko na ito. Sus, Maria Joseph. At least pagdating ko doon, may bumili sa akin. Napaubos ang aking tinapay. Salamat sa iyo, mga nagbilihan sa akin. Basta nang, huwag na natin kalimutan ang YouTube channel. Makapag-subscribe. Mahirap na vlogger. Thank you. Ayan na, nagwawaw na dahil traffic na nga. Mga ka-idol. Ayun na. O, ito na, nagpaumpisa na. O, dito. Ball-ball na yan. O, dito, nakaligtas ako. Ayun, umikot ako doon. Umikot. Ito na. Mga guys, kunti-kunti lang mga sasakyan. O, ay salamat, nakaligtas pa rin. Sa pistang ito. Ako yung inabutan gabi. Ayan. Sakripisyo ng sakripisyo hanggang tumanda. Ayan, dito. Hanggat hindi makatapos ang aking mga anak, nandito ako. Dito ako sa Maynila. Hanggat may lakas ako dito ako sa Maynila. Mga guys. Huwag nakalimutan mo sa sila. Ako uwi na rin sa aming probinsya. Mga guys. Shout out sa inyo mga guys. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Good evening to all of you.